Ayan, good evening guys. At muli narito ang inyong madiskarteng mommy. At muli sa gabing ito, mayroon akong nais ibahagi sa inyo sa aming pamimili ng aming mga stock, no? Ayan, ay thanks God that uh, may blessing kaming natanggap. At ito ay ang, mam, ang aming mga pagkain na aming i-stock sa ref, no? Ito ay meron kami ditong Korean fish cake. Kaya masarap yan ang Korean fish cake. Kaya sa noodles, no? Masarap siya. Kahit na iprito mo, ihalo sa gulay. Napakalasa niyan. Yan ang Korean fish cake. At ang broccoli. Ayan, no? Vegetables. Ayan. Nakaripak na siya. Ayan, talagang fresh talaga yan. At ang fish tofu. Ayan. Sarap tong fish tofu kahit sa miswa or sa tangon. Masarap siya, no? Fish tofu. Ayan, ito siya. Ayan, no? Ayan siya. Napakalasa niyan. Fish tofu. Ayan yung kanyang made from uh, fresh na isda daw, no? Fresh fish. Fresh fish meat. Ayan. Tapos dito meron kaming mix. Ayan, mix sa vegetables. Ayan. Ito siya. Ayan. Masari-sari na siya. Mix na. May broccoli, may carrots. Ayan, no? At saka, hindi na masyado makita dito. Ayan ay. Ayan, meron din siyang, ayan, ayan ang broccoli, no? Carrots. At saka ito, yung cauliflower. Ayan, no? Ayan, mixed vegetables. May baby kasi kami dito. Kaya yan ay, uh, i-steam lang yan. Tapos ipapahawak sa kanya. Kinakain nyo na ng ganon. At dito ay merong uh, coffee, no? Ayan, ito yung sa aking anak yan. Essenso na kanyang coffee. At corned beef. Ayan. At mga dilata na sardines. Ayan, no? Ayan. Yan ay pagka nagmamadali na, tamad na magsipaglutuan. Ayan ay yung binubuksan. At saka yan, no? Pagkain ng baby namin. Ayan. Mag-mix, may mix na uh, berries at saka, ayan, no? Berries at saka strawberry. Ayan, no? Blackberry.
Saka strawberries. Ayan, pagkain din yan ng baby namin. Strawberry. Ayan. Ang flavor niya, yung dalawa. Itong isa naman ay, ayan, red berry naman to, no? Ayan, red berry. Ayan, tigda dalawa. Saka yan, mayroon din sila dito. Mayroon din kami ditong parang Pringles, no? Ayan. Ito masarap tong sausawan kasi, no? Ito, ayan. So, sa parang ano siya, sa, sa gulay, no? Parang one thousand, one thousand Island, no? Ayan. Ayan naman siya. At saka itong, ayan, ang baby namin umiinom yan ng Yakult. Ayan, gustong gusto niya yan. Saka hot cake, haha. Mahilig kami sa hot cake pag umaga. Pero hindi naman palagi. Paminsan-minsan lang pag nagsawa kami sa tinapay, pandesal yan ang aming iniinom, ang hot cake. Ayan, yan ang aming piniprito, ang hot cake. Saka ito, no? Chicken luncheon meat. Ayan. Sarap yan, pangulam din. Ayan, mahilig kami sa tomato paste. May plano na naman kami magluto niyan. Yan, may paggagamitan yan. Tsaka ito, kutkutin ng anak ko. Tsaka yan, oatmeal, no? Minsan, sa umaga, nag-oatmeal din kami. Pag nagsawa sa tinapay or sa hot cake, kaya naman oatmeal. At dito, mayroon kami ditong pandesal. Ayan, no? Pandesal meat coffee. Pero chocolate siya, hindi naman siya coffee, chocolate creamy at chocolate drinks. Ito yung coffee. Pero masarap din ito, hindi naman siya talagang coffee coffee. Ayan, so yan ang aming mga bagong stock ngayon na aming napamili. At ito din, ang Nacho King, no? Nacho King. May kasama na siya sa loob, no? Ayan, na ilalagay dito sa nachos. Ayan, no? Parang pinaka-sauce. Ayan. Saka may box siya. Ang cute. <laughs> Ang cute ng box niya. At saka ito, mayroong maanghang dito. Mahilig yan sa maanghang ang aking anak. Yan ang gusto niya lagi. May maanghang siya. So, yan ang aming stock ngayon. Pandagdag sa aming ulam. Ayan. So, araw na ito, no? Ayan. So, ayan.
So, thanks God, dito ay binigay muli sa amin na pandagdag sa aming stock, no? Dahil nakapamili na rin sila nung nakaraan na mga pang-groceries. Ayan, kaya sa susunod ko ipa, ipapakita sa inyo yon. So, ito ay ang aming napamili lang ngayong gabi, no? Ayan, ang groceries na ito. So, muli, nagpapasalamat ako sa inyo mga ka-Y T, mga guys na nandyan, lahat ng nanonood. Maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy ninyong pagtangkilik ng aking mga videos at uh, sa panonood ng aking mga videos din, no? Maraming salamat. Ito ay ketchup nung parang Pringles, no? Ayan, ketchup niya. Sausawan niya. So maraming salamat. Don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming salamat. May the Lord God bless you all. Bye-bye. I love you all. Okay, nandito si Mami. Narito si Mami. Okay, thank you, thank you so much sa inyong lahat. Okay, pagpalain kayo ng Panginoong Maykapal sa lahat ng inyong mga pagtangkilik sa aking mga videos at sa panonood ng aking mga videos. Okay, bye-bye. I love you all. God bless us all. Bye-bye.